Narito ang nagagandahang mga Pinay celebrity na nasa forties na ang edad at ang kanilang mga beauty secrets. The Philippines Showbiz List presents pinakamagandang mga Pinay celebrity in their forties. Kristine Hermosa Sotto, forty years old. Sa kabila ng pagkakaroon ng limang anak sa edad na forty, pinatunayan ni Kristine Hermosa na isa pa rin siyang hot at gorgeous na mama. Nito lang September nine, twenty twenty-three ay kakaselebrate lang ni Kristine ng kanyang fortieth birthday, kung saan nagbahagi siya ng mga larawan sa kanyang Instagram account kung paano niya ipinagdiwang ang kanyang kaarawan. Sa unang larawan ay makikitang nag-mirror selfie si Kristine habang nag-e-exercise gamit ang treadmill. Ang mga sumunod na mga larawan naman ay kasama na ang asawang si Oyo Sotto at ang kanilang limang anak, pati na rin ang ate Kathleen niya at asawa nitong si Miko Santos. Kalakip ng mga larawan ay ang mahabang caption ni Kristine na laman ay pasasalamat niya sa Panginoon dahil nakaabot siya ng apatnapung taon sa mundo. Claudine Barretto, forty-four years old. Maraming tao pa rin ang nagtatanong kung paano nga ba napanatili ng The Optimum Star na si Claudine na ngayon ay forty-four years old na ang kanyang malambot na balat at magandang kutis. Nabase na rin sa lumang kasabihan ay less is more. Naa-apply nga raw din ito sa mga beauty regimens niya na epektibong-epektibo para sa kanya sa paglipas ng mga taon. Ibinahagi rin ni Claudine na importanteng maglagay ng sunblock sa tuwing mag-a-apply ng makeup. Payo rin ni Claudine na huwag laktawan ang pag-iihersisyo kahit five to ten minutes routine lang ito. Noong August twenty twenty-three, ibinahagi rin ni Claudine ang kanyang weight loss journey kung saan nakapagbawas siya ng eighty-four pounds sa loob lamang ng dalawang buwan. Ibinunyag ni Claudine ang kanyang sekreto at ito ang intermittent fasting. Sa ngayon, ayon kay Claudine, tumitimbang na siya ng one hundred pounds na siyang timbang niya noong single pa siya noon. Iza Calzado, forty-one years old. Sa edad na forty-one ay mukha pa ring mas bata si Iza kaysa sa kanyang tunay na edad, may makeup man o wala. Isa sa mga bagay na ginagawa niya upang mapanatili ang kanyang supple skin ay ang kanyang disiplina sa sarili at sundin ang kanyang mga beauty routines. Ilan nga sa mga ginagawa niya araw-araw ay pagpoprotekta sa kanyang balat mula sa mga harmful elements ng ibang beauty products sa pamamagitan ng paggamit ng mga tamang produkto na naglalaman ng tamang vitamins and nutrients na kailangan ng kanyang morenang balat. Parati rin niyang hinuhugasan ang kanyang mukha upang maalis ang makeup bago niya sinisimulan ang kanyang skin regimen. Pinapanatili rin ni Iza na siya ay hydrated sa pamamagitan ng pag-inom ng tubig at pag-apply ng moisturizer sa kanyang balat. Gumagamit rin si Iza ng eye cream sa palibot ng kanyang mga mata. Mahigpit din niyang sinusunod ang paraan na kung ano man ang produkto na inilalagay niya sa kanyang mukha, kailangan palaging ilapat ito gamit ang mga pataas na stroke sa halip na bumaba sa kanyang mga pisngi. Ito ay dahil ang mga pababang stroke ay maaari maging sanhi ng pagsasag ng balat.
At sa edad na forty-one, ibinunyag ng first-time mom na nahihirapan siyang yakapin ang kanyang katawan pagkatapos ng pagbubuntis. Ngunit ginawa itong motivation ni Iza upang mas mahalin pa ang sarili sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Mas pinili ni Iza na i-reframe ang kanyang anxiety para sa kanyang pangangatawan at gawin itong excitement sa pamamagitan ng pagtitraining at pag-i-exercise tulad ng weightlifting, push-ups at iba pang stretching techniques kasama ang kanyang fitness coach. Judy Ann Santos Agoncillo, forty-five years old. Ang actress-chef na si Judy Ann Santos Agoncillo ay ini-enjoy ang kanyang family of five kasama ang kanyang asawa, ang television host na si Ryan Agoncillo at ang kanilang tatlong anak. Tinitiyak niyang patuloy siyang aktibo at kumakain ng healthy upang makasabay sa mga pangangailangan ng isang busy life. Ibinunyag din ni Judy Ann ang sekreto na pagkakaroon ng bata at magandang mukha. Anya, kamakailan lang ay sinimulan niya ang pagdi-detox. Hindi man daw regularly pero parte ito ng kanyang monthly routine para maging maayos ang kanyang pakiramdam. Maliban sa pagdi-detox, ginagawa rin ni Judy Ann ang clean eating at tamang pagtulog. Ang tanging goal daw niya ay to feel light at hindi ang pagpapapayat. Naging bonus nga lang daw ito na ikinasaya rin niya. Naging positive rin daw ang kanyang energy at naging kalmado rin sa kanyang mga ginagawa. More on fruits, juices and organic greens din daw ang kanyang mga kinakain. May araw din daw na pomelo lang ang kinakain niya sa buong araw na kinakailangan niyang gawin dahil parte yon ng kanyang buhay dahil kung hindi, baka raw may gout na siya ngayon. Inilahad rin ni Judy Ann na gusto niyang bumalik sa pagpipilates dahil may problema na siya sa kanyang likod. Inah Raymundo, forty-seven years old. Si Inah ay kilala sa kanyang ageless beauty sa edad na forty-seven. Pinapanatili ni Inah kanyang figure sa pamamagitan ng regular na pag-iihersisyo. Sa katunayan ay may treadmill at elliptical machine sina Inah sa kanilang bahay. Anya, lifestyle na para sa kanya ang pag-workout limang beses sa isang linggo. Sa loob nga raw ng maraming taon ay hindi na niya ipinopost sa kanyang social media accounts ang bahagi na ito ng kanyang buhay dahil hindi na nga raw ito big deal para sa kanya. Minsan ay nagdaragdag pa siya ng pangalawang pag-iihersisyo lalo na kapag kumukonsumo siya ng extra calories. Kumakain din siya ng masusustansyang pagkain, ngunit hindi sa puntong ipagkait niya sa kanyang sarili ang mga pagkain na kanyang ini-enjoy. Tungkol naman sa kanyang skincare routine, gumagamit siya ng mga serum at nagmo-moisturize tuwing umaga at gabi. Higit sa lahat, gumagamit din siya ng filtered water upang hugasan ang kanyang mukha sa halip na tubig mula sa gripo. Nauna lang sinabi ni Inah na bahagi ng kanyang sekreto sa kanyang youthful glow ay marahil ang genetics dahil parehong young-looking ang kanyang mga magulang sa kabila ng kanilang katandaan. Kaye Abad, forty-one years old. Napawaw ang mga netizens sa viral photo ni Kaye Abad na ibinahagi niya noong July three, twenty twenty-three. Hindi nga maikakaila na makikita sa nasabing larawan ang timeless beauty ng celebrity mom. Ibinahagi din ni Kaye kung ano ang nakakatulong sa kanya tumanda gracefully at yun ay ang isang beauty clinic.
Sunshine Cruz, forty-six years old. Si Sunshine ay isang epitome ng ageless beauty. Ngunit ayon sa forty-six years old mom of three na ito ay may kasamang disiplina at consistency. Sa isang interview, ibinahagi ni Sunshine ang kanyang mga skincare secrets na nagpapanatili sa kanyang younger-looking skin. Sinabi niya na ang kanyang dalawang pangunahing prioridad ay ang pagtulog at regular na ehersisyo. Binigyang diin din ni Sunshine ang kahalagahan ng pagtulog sa kanyang routine. Pati rin ang pag-inom ng maraming tubig tuwing nagwo-workout siya o nagka-cardio ay importante rin para sa kanya. Dagdag pa ni Sunshine na kumakain rin siya ng mga healthy foods at pinaka-importante nga rin daw sa lahat ay mamuhay ng masaya at positibong buhay. May mga beauty products din siyang ginagamit mula sa isang skin expert. Regular din ang kanyang pagbisita sa isang advanced skincare clinic para magpa-facial at gawin ang mga non-invasive treatments. Lucy Torres-Gomez, forty-eight years old. Ayon kay Lucy, ang pag-aalaga sa iyong balat ay dapat magsimula sa loob. Napagtanto nga ng forty-eight-year-old actress-politician na makakamit lang ang maganda at youthful-looking skin kung ikaw ay kumakain ng healthy and clean foods. Para kay Lucy, ang pag-aalaga sa sarili ay pagmamahal sa sarili na isang bagay na ginagawa mo para sa iyo. Natutunan daw yun ni Lucy mula sa kanyang yumaong lola na hanggang sa pumanaw daw ito ay nagtataglay pa rin ng magandang kutis. Ayon kay Lucy, parati raw ito naglalagay ng night cream at nagli-lipstick at nagsusuot ng mga alahas kahit nasa bahay lang ito. Ibinahagi rin ni Lucy ang kanyang regimen kung saan mas pinipili niya na maging natural lang. Sinisiguro rin niya na binabantayan niya kung ano ang mga kinakain niya dahil naniniwala siya na may koneksyon sa pagitan ng kanyang gut health at kutis. Gumagamit siya ng mga probiotic at prebiotic para sa balat, natural oils, cream at regular rin nagpapafacial si Lucy. Carmina Villaroel, forty-eight years old. Sa isang post ni Carmina sa kanyang YouTube channel noong October twenty twenty, ay ibinahagi niya ang kanyang mga steps na ginagawa para sa kanyang skincare routine. Ayon sa forty-eight years old mom of two, na importanteng alamin muna ang skin type bago mamili ng mga produktong gagamitin sa iyong mukha. Ang kanyang payo sa kanyang mga subscribers ay subukan munang bumili ng mga produkto sa mas maliit na lalagyan o kaya ay humiling ng mga sample bago bumili para matest ang mga ito. Tungkol sa kanyang pang-araw-araw na routine, tinitiyak niya na malinis ang kanyang mukha bago siya mag-apply ng mga skincare products sa mukha. Kapag may makeup naman si Carmina, gumagamit muna siya ng makeup remover wipes at eye and lip makeup remover bago siya magpe-facial wash. Sinabi rin ni Carmina na fan siya ng isang Korean skincare brand na nirekomenda sa kanya ng kanyang kaibigan na si Gelli de Belen. Binahagi rin niya na hindi siya gumagamit ng cotton dahil sa tingin niya sayang lang ito kaya dinidiretso na kaagad niya ang mga ito sa kanyang balat. Isa pa sa kanyang payo ay huwag kalimutan lagyan ng skincare products ang neck area.
Neri Naig Miranda, forty years old. Don't let bad people change your good heart. Ito ang saad ni Neri sa kanyang Instagram post nito lang September seven, twenty twenty-three. Opisyal na na nag forty si Neri Naig Miranda kamakailan lang at minarkahan niya kanyang espesyal na araw sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga realisasyon at aral na natutunan niya sa puntong ito ng kanyang buhay. Nagbahagi siya ng larawan niyang nakasuot ng two-piece bikini na sinamahan ng ilan sa kanyang mga thoughts tungkol sa buhay. Ang unang realisasyong ibinahagi ni Neri ay tungkol sa pagtanggap ng mga hamon sa buhay ng may kabaitan. Ang susunod niyang idiniin ay ang paghahanap ng tunay na kahulugan ng pagiging mayaman. Binigyang diin din niya kung paanong may aral na natutunan sa bawat pagkakamaling nagawa. Isinulat din ni Neri kung gaano siya nagpapasalamat sa pagkakaroon ng pamilyang sumusuporta at nagmamahal sa kanya. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!